Eto na naman nga yung buwan kung saan marami na namang piyesta. Syempre magpapahuli ba naman kami, kaya naman for today's video ay makikiasay na naman nga kami. Bago nga kami pumunta doon sa aasayan namin, ay pumunta na muna kami dito kay Sir Canegro Vlog. Sinundo nga namin siya dahil makakasama na naman nga namin siya ngayong araw. Syempre alam niyo na kapag kami ngang tatlo ang nagsama ay for the kain na naman nga. Piyesta kasi ngayon sa Barangay Mati at doon nga kami unang makikipiesta. Ika nga ni Sir Canegro Vlog, one over one hundred. Dahil sa dami ba namang mga barangay na may piyesta nga ngayon at sunod-sunod pa talaga. Bumiyahe na nga rin kami papuntang Mati at nawala pa nga kami sa daanan. Nakalimutan kasi namin yung daanan dahil last year pa nga kaming pumunta doon. Last year nga rin ay nakipiesta nga kami. Kaya ngayon ay makikipiesta na naman nga kami. Naging familiar na nga sa amin itong lugar na to kaya paniguradong hindi na nga kami mawawala. At saka nakapagtanong na rin naman kami kanina. Titiyak na nga namin na dito na nga yung piyesta dahil meron na nga mga banderitas. Culture na rin kasi nating mga Bisaya o mga Pilipino ang ganito kapag may piyesta, meron talagang banderitas. Bising-busy na nga rin dito sa daanan dahil ang dami na ngang mamistahay. Hindi ko alam kung mamistahay ba yung iba or taga rito lang talaga. Sa unahan pa nga yung bahay ng friend namin na si E J. Siya kasi yung nag-iya sa amin dito sa kanila. Sino ba naman kami para mobalibad? Abay kao na yan kaya hindi talaga namin yan babalibaran. Sinundo na nga rin kami nitong friend namin na si E J. Pagkakita ko nga dito sa may parking area, ang dami ngang mga bag ng mga Foodpanda rider. Nako, paniguradong wala na ngang naka-duty ngayon dahil nandito na sila lahat. Akala ko nga kami lang yung asay for today's vlog, eh meron pa pala. Mas nauna pa nga sila sa amin dahil kanina pa daw sila. Papasok pa nga yung bahay ng friend namin kaya nagbaktas na muna kami. Nang may madaanan nga kami nakakilala sa amin. Di ko nga rin talaga aakalain na maaabutan nga ako ng tagay. Sino ba naman ako para tumanggi? Kaya kahit sobrang nagugusla na nga rin ako ay kinuha ko na nga. Shoutout nga pala sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Di nga ako nagkakamali na yung mga Foodpanda rider ay nandito nga sa bahay nila E J. Ayan, kitang-kita nga ang ebidensya ng mga mukha ng mga asay. Impas ang waya na ng head sa asawa. Dito nga sila nakatambay sa labas dahil kanina pa nga daw sila kumain. Pero itong isa na si Justin nga ay hindi pa rin natatapos sa kanyang pagkain. Di na nga rin kami nagpatumpik-tumpik pa at pumasok na nga rin kami dito sa may kusina. Abay, syempre patatagalin pa ba namin dahil kain yung sadya namin dito, kundi for the kain na nga kami kaagad. Sa totoo nga lang talaga ay hindi nga kami nananghalian ni Foodpanda Rider at inantos talaga namin yung sobra namin kaguslaan. Para talagang marami kaming makain pagdating dito. Yun kasi talaga yung pinakasikreto nga namin kapag makikiasay nga kami. Para sulit na sulit ba? Bising-busy pa nga si Sir Canegro Vlog sa pagtitimpla ng sausawan, habang ako'y bising-busy na talaga sa pagkain. Feel na feel at home na nga rin talaga kami dito sa bahay nila E J. Dahil pang ilang beses na nga rin talaga kami nakapunta dito sa kanila. At wala nga kaming ibang sadya dito kundi makiasay lang talaga. Mga gipangkubal na ganini amo mga wayong sa kabaga.
Nay, grabe naman ko dyan. Amo dyan ni bring home?
Alas tres na nga pala ng hapon nang makarating kami dito sa kanila at napakarami pa rin talaga nilang handa. Akala nga namin talaga ay mauubusan na kami ng pagkain dahil late na nga kami. Pero di namin akalain na ang dami pa nga nilang pagkain.
Meron
Meron nga rin silang bagong nilutong mais na napakasarap nga. At paborito ko to kaya kumuha na nga ako.
at
Di pa nga kami natatapos sa pagkain nang dumating nga sila Sir Vic. At una na ngang nilantakan ni Sir Vic itong lechon. Sabi ko nga sa inyo, ang dami pa talaga nilang pagkain dito. Meron nga rin silang mga seafood. Si Foodpanda Rider nga rin talaga ay dito na nga pumwesto banda sa may lechon.
and
Anyways, grabe, sobrang nabusog talaga kami sa mga kinain namin kanina at grabe nga yung punga namin. Sino ba naman ang hindi mapupungahan eh ang dami nga namin kinain. Dito na nga kami tumambay sa labas nila habang sila ay nagtatagay. Napaka-presko nga rin talaga dito sa labas ng bahay nila. Tamang-tama lang talaga yung time na pagpunta nga namin dito. Nagpaalam na nga rin pala yung ibang Foodpanda Rider at unti-unti na nga silang nagsiuwian. Pero bago nga sila lumakaw ay pinatagay na muna.
pero na
Napakasarap nga rin talaga ng pulutan namin dahil crispy pata. Habang sila nga ay nagtatagay, ako naman yung tirador ng pulutan.
ta.
Ginabi na nga rin talaga kami at napasarap na nga yung kwentuhan. Hanggang sa umabot na nga kami ng alas otso at napagdesisyon na na nga naming umuwi. Kami na nga lang pala lima ang magkakasama dahil nagsiuwian na nga yung mga kasama namin kanina. Pauwi na nga kami pero itong si E J ay mukhang nabitin pa talaga at napakatabian nga. Kung kailan uuwi na kami, doon naman tumukar ang kanyang pagkatabian. Kaya para hindi na kami magtagal dito ay sumakay na nga ako dito sa motor. Nako, kapag si E J pa naman yung nagtabi, hindi yan matatapos. Pero kahit nandito na nga kami sa motor, nako, yung baba talaga ni A J, grabe katabian. Di pa rin talaga siya natatapos sa kanyang chika na balar one thousand. Ayan nga, tingnan niyo naman, grabe pa talaga kaseryoso. Hanggang sa pinilit na nga namin siya na kami uuwi na talaga. Napadaan nga rin kami dito sa kanilang gym. Amorot ang mga kaukay, please like and follow.